Good morning. My God. Ang itsura niya, oh. Sinimot niya ang chocolate drinks ni game. Ati Parang hindi pinakain tong bata. Ito na, naubos naman niya yung kanyang cereals. Ayan, ubos. Kunti na lang natira. Yung piraso. Mm, pati yung kay game. Mm. Pati yung kay Gim na, na ano, na breakfast inupuan niya talaga sa mesa. Makiat sa diyan, inupuan niya talaga yung mesa para lang makishare din sa pagkain ni Gim. Ira, <laughs> you, you're still hungry? Ha? Huh? Gusto mo pa ng cereals? Parang gutom na gutom, oh. Super like na Ira ano? Puti para blanca. Naka-almost half na siya kumakain ito. Sarap, Ira? Ayan. Namit? Muna, siya di ayun Ira mama. Namit? Namit? Sabo? Tsura. Look her face. Mmm. Na. Na. no, de na? Isa pa? Ya está? O oh, mes? Vols mes? Eh. Eh. Mes? Mes? Mm. No daw pero ginagrab na. Wow! Espera, ubusan na sa ano? Primer, kawata ka. Sa bunganga, tapos isa pa. My God! <laughs> i mga mm, assistant pagkakapot ng Amazon orders. <laughs> Grocery order from Amazon. Ano rin? Ben? Wow! Pakita niya yung ano niya? Yogurt. Ah, si. Saan ito yung oh, so, order namin from Amazon na groceries? Especially mama, yung mama mga nabibigat sa Amazon namin in-order. Yung water, like water milk. Mama, oh! So we are ready to go out. Lalabas <laughs> kami para pagtaktis ng tawag dyan ng bisikleta na without balancing sa likod. Mga <laughs> damitin dami yung nakahangir pa. Kasi nga ako ko hangir sa labas na nakasampay na sobrang init ba. Mag uh, fade yung kulay. Kaya dyan ko siya hinangin. So siguro pa practice din ako ng uh, skate. Kasi gustong gusto ko talaga mag-skate mag, ano, mag kaya labas tayo. Kasi ang ganda ng weather. Sobrang init. Tingnan nyo. Ay, sobrang init. So, doon tayo magpa-practice sa labas. Si Aira is gigil na gigil na gusto nang umalis. Tingnan nyo. Aira, excited? Gusto niya nang ilagay ang eh, su suot yung jacket niya na wala pa nga mainit ito sa loob. Ay, hey, Aira! Aira! Wait lang! Wait lang! Hmm. Nagigil na, nagigil na. Gusto nang mag-jacket. Wait lang. Tara, tara, tara. Let's go. Eh, hey, Rai, espera. No, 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 no. Eh, hey, hirap ka na take a... Uh, a scooter. Marunong na sa'yo namang scooter eh. <laughs> Kaya... <laughs> nagmamadali siyang lalabas para mag-anong ko pa ng So, makalito na lang ako. Para ba, at least mamaya, pag maihit, tanggalin ko lang kung ba. No, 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 treo, no, treo. So, dito kami mag-practice ng bisikleta ni Gim kasi wala masyadong tao. Tsaka flat yung area ba. Yan, dito marami nang pa-practice ng ano ba ng skate. Ng rollerblades. I think I will take out, no, the jacket of era ma ba bata kete ka? Vale. Kukonin muna ni Bernie yung balancing. Balancing to to. Mama happy to me. Papa papa. No, I have the bag there. Papa, kila mama kila daddy. Vale. Wow, oh ha, pistol. Stop era stop. Stop anai. Lotas manong gim. Okay. Oh. Eh. Eh. Oh. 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 Galing na na Gaira. Ha? <laughs> I think pwede na siyang pupunta ng school na naka nakaganito ba. Single mag, ano na siya. Ma uh, maalam na siya mag mag uh, tawag mag scooter. Go game. Go game. Go Gim! It's fine. that bad, no? No, no, not at all. Wow! Kasi yung mga kaklase niya sa school is mga nagbabike na ba, walang ano, walang balancing kaya sabi may try namin kay game din. With the, with the nomad. So good! Bravo, Gin! Not bad, the first practice. Uy, suplada. Grabe, gusto niya ng atin. <laughs> Kasi yung focus namin kay game ngayon, nag-ano siya, nagtantrum siya kasi kailangan niya ng atensyon din namin kaya kawawa naman Eira, bago na ah. Uh, go na to kay manong. Um, tingnan nyo, suplada. <laughs> Nagalit siya. Basta nat na. Ah. Uh. Uy! Halina. Asin, ang selos nilang dalawa ngayon. Sobra. Kailangan yung attention is sa kanilang dalawa, hindi yung kailangan sa isa lang. Let's go with mama. Let's go with mama. Eh, yun ka. No? Upset ikaw? Uy, upset. Oh, ang bata, oh, sobrang upset. Muko natin. <laughs> Wow, very good, very good, game. Ay, wala na talaga to. Ayan. Ba? <laughs> Higa na lang talaga siya dito. Bye, na. Good job, Gin. Good job. Good job. Go straight. Wow. Kami na pa kami sa bahay. Pero nagra-rush ako dahil late na. Pag nag-prepare ako ng aming lunch. So yung lunch for today is na tinatawag na dito na sarsuela. Seafoods na may iba-ibang uh, I mean, mixed seafoods na may sauce ito na traditional food ng uh, Catalan Spanish. So, ito yung kani-prepare ko for lunch na rin. So, yan. Yeah, Naka-fry ko muna yung um, uh, squid. And then, may gambas. Meron pang may isda. Ayan. Tahong. Uh -huh. na, fry ko na yung mga fig mix seafood so mag magisa na tayo ng mga ibang ingredients pakainin natin yung <laughs> yung napagod sa pagpractice ng bisikleta pakainin natin sila ng masarap natin mm -hmm. yung para lumambot pa siya mesa. Ang dami. Yan, ready na ang ating seafoods, mixed seafoods uh, kasuela. Ginaboy yeah. ay Ah, basura daw. Naubos niya na kasi pag merienda. Tapos sabi niya, Mama, apon sa basura. Sabi ko, Ay, tap, ubus na Ira. ubus na. Ubus na, bi, ano, ang bintulin, ubus na. Haboy na sa basura, haboy na. Noise it's dirty na, Ira, dirty na. Ira, haboy na sa basura. Sis aboy Haboy na lang ga, haboy. No, no, it's dirty na. Haboy na sa basura. Binindi sa basura na ni. Basta, muy bien. Ba? Nem? Eh, maula, game? Mag-o ako ng kanilang drinks for merienda. Yes, lang wait lang Kim. Kasi kay Gimis ito, original siya. So marami expected na maraming sugar. Kuya Dua, so kay Ira kasi gusto niya din kaya gawan ko na lang siya ng chocolate milk na drinks kasi yung powder na chocolate is zero sugar siya. Kaya... Okay, okay. Very good. Para uh, hindi siya mag-hyper. Okay, Ira. Okay, okay, okay. Balay ka naka-straw. Mama. na Okay, there's four come Okay. Ba, let's go. Pa -pa. Wait, Maula, <laughs> Maula. Because she wants also so the same as game, but this is not uh zero sugar. So I I make one for her. Yummy? Yummy? Hey, right. hey, right. hey, right. Yum. See? Tata sa bata, pirata, tsukulata, sa bata, patata, pirata, tsukulata, sabata, bata, <laughs> tsukulata. Kinama itong dalawa, oh. Hey, <laughs> Sarah, ang galing ba? Mag-two years, uh, mag-two years old pa lang to next month, March. Magaling na siya mag ano, mag patinete, eh. mag scooter. Oh, lola pas kami bili kami ng bread. Bili kami ng tinapay. Okay, let's go. This two. Uh, may project eh, mag game huh? no pa. Game. Ha? La plaza. La plaza. Pagkabas kami tatlo. Kasi si, si Bernice magtatrapaho sa bahay. Ito, sige, ganda ka. siya. Kaya, ilabas mo madilim na yun sa labas. Bilhin lang kami ng tinapa. And then, mag-stay lang doon sa, uh, ano ba, sa circle. Ayan, madilim na. At malamig. Baira, go na. Go na, go. Bye. yung dalawa. Oh. Ayan. Allah, sige. Sige. Stop, ah. Aira, stop. <laughs> Ang cute nila, <laughs> Bili kami ng ano, ng tinapay. Ah, for ah. Behave lang, ah. <laughs> Again, let's go. <laughs> oh, very good. Ayan, nakabili na kami ng dalawang tinapay. Ba, let's go. Let's stay here. Ba? Ba? Ay, for the tambay kami ngayon. For the tambay tayo. <laughs> dito lang kami, oh, sa circle. Malapit lang sa bahay. One street away lang. So, for the tambay muna kami dito. Ay, upo lang ira sa bench. Kapag nagtatrabaho si Papa. Kaya? Adeu Gim. Ingat mm, ha, ira. Very good. Hola. <laughs> Doon na? Ginawa. Ginawa parke dito oh. ang tambayan. Go. Wow, Gin ginaya niya rin si Game itiyan mo. Palit daw silang dalawa. Balik game, balik. n coaching business. Ginawang parke ang ano, tambayan dito <laughs> sa circle. May ilaw uh -oh. daw yung patinidin ni Gineeras kanya wala. Oh, kino ten sundraw.

Olo, Malveira. Ang <laughs> bilis. Gamit niyo yung kaigig. Ang bilis mo ah. <laughs> Lukong mata slow Slowly lang slow eh. Slowly. Okay. Bale? <laughs> <muy rapid>. Si. Diyos ko, ang bilis niya. Okay, stop. Balik, balik. Eira. Diyos go. Wow, <laughs> oh, nag-enjoy Careful ah Dami pa rin tao ba Na naglalakad dito sa Rambla Mga alas 7 na ng gabi Ayun ang dalawa Ayan, dami pang tao <laughs> Ola na na Wala na, nagkarera na sila dito Oop oh!

bunanet anai erakes era bunania